Bayan, batid ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang sitwasyon ng mga Pinoy seafarers na nanaipit sa nangyaring paglusob ng Houthi rebels sa sinasakyan nilang M V Tutor sa bahagi ng Red Sea sa Gulf of Aden.
Tiniyak ng Pangulo na gagawin ang lahat ng pamahalaan para mailigtas ang mga Pinoy seafarers at madala sila sa ligtas na lugar.
Katunayan, nakikipag-usap na ang pamahalaan sa U K Maritime Trade Operations para matiyak ang kaligtasan ng mga Pinoy. Narito ang report. Ginagawa ng pamahalaan ang lahat upang maiuwi ang mga Filipino seafarers na lula ng M V Tutor na kamakailan ay inatake ng Houthi rebels. Ito ang tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ilang Pilipino kasi ang sakay ng Greek-owned at Liberia-flagged freighter M V Tutor nang ang mga Houthi rebels ay umatake sa kanilang sinasakyang barko habang bumabagta sa Red Sea nitong Miyerkules.
Sa ating mga kasama na Filipino seafarers na nakasakay uh, na yung M V Tutor na binomba at uh, eh, ngayon eh, hindi malaman ang gagawin, eh, meron lahat ng maaaring gawin ay ginagawa na namin.
Ayon kay Pangulong Marcos, patuloy ang pakikipagtulungan nila sa U K Maritime Trade Operations. Naghahanap na rin aniya ng mga paraan para ligtas na mailipat ang mga Filipino seafarers sa Djibouti.
Nagko-coordinate kami sa U K Maritime Trade Operations at uh, naghahanap kami ng paraan uh, para madala kayo muna sa Djibouti. Mula sa Djibouti, uh, um, nag, nag gumagawa rin kami ng mga arrangement para makapunta na kayo, makauwi na muna kayo.
Binigyang diin ng Pangulo na hanap ng paraan ng gobyerno upang makauwi ang mga Filipino seafarers na ito sa kanilang mga tahanan.
Kaya uh, uh, patuloy ang aming uh, uh, paghanap ng tulong sa ating mga kaibigan eh, para madala na kayo sa Djibouti.
Sa pahayag naman mula sa Department of Foreign Affairs, kinundina nila ang naturang pag-atake. Kasabay nito, ang punto nilang ginagawa ng gobyerno ang lahat ng makakaya upang masigurado ang kaligtasan ng mga Filipino crew. Nanawagan din ng D F A sa United Nations member states na protektahan ang karapatang pantao ng mga seafarers o mandaragat. Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.